Oh, ayun oh, ang ganda tignan oh. Nakaayos na.
Kung may lupa yan, kahit isang bundok tralala yan.
Dahil uh, ilang beses na napasadahan ito ng uh, clearing operation. Oh, ito, meron dito sa kabila. Marami. Pero yung dito, nakaayos na oh. Ito mga waiting, ayun, nakatapat pa mismo sa no parking oh. Nagpapahinga or natutulog. Nandito na tayo sa kanto ng uh, Scout uh, Chuatoco saka ng Scout uh, Tobias. So magandang resulta dito sa kahaba ng uh, Scout uh, Chuatoco at uh, walang natikitan at walang nahatak.
Ng ganon. Sir, baka pwede kasi may tow truck nga po tayo. Ang posisyon nyo po, tingnan nyo. Oh. At saka lagi na kayo kinukomplain dito, hindi lang ngayon.
Hulasan na yung mga taxi oh. Magandang uh, umaga sa inyong lahat. Ngayon ay uh, June thirteen, twenty twenty-four at sa oras na seven forty ng umaga. Nandito ngayon ang uh, Special uh, Operations Group ng uh, M M D A sa pamumuno ni uh, Sir uh, Gabriel Go dito sa kahabaan ng uh, Panay Avenue at sakop ng uh, Quezon City. At nadaanan itong uh, isang sasakyan na kahapon pa natikitan dahil kahapon ay uh, holiday, walang tow truck.
Oh, boss, ah, operation ng uh, strike force natin kahapon dito, wala kasi silang dalang tow truck. So, ticket-ticket lang sila.
Oo.
Ibig sabihin, hindi pa rin nakita nung may-ari yan.
Oo.
At uh, hindi niya napansin na natikitan na siya.
Na.
So talagang lagpas sa twenty-four oras.
Ko. Mm.
So talagang matututo talaga to. I-issue ulit natin ng panibagong ticket.
Ah, ibig sabihin sir, na-issue na ito kahapon, may issuean siya ulit ng panibagong ticket.
Yes sir, yes sir.
O yun, ito na. So, may uh, violation na siya dyan sa unang ticket at uh, magkakaroon din siya ng uh, violation or fine sa pangalawang ticket.
Ang uh, activities ngayong araw ay uh, papasadahan nga muli ang uh, ilan sa mga kasama sa mga Mabuhay Lane, kasama na itong uh, Panay Avenue. Sa kahabaan ng uh, Panay Avenue, so maganda na ang uh, resulta dahil uh, mga nakagilid na lahat ang uh, motorsiklo. Dati nakahamba lang yung uh, ibang motorsiklo dito sa sidewalk. Nasa kahabaan pa rin tayo ng uh, Panay Avenue. Okay, tara. Atake na yan. Oh, ayan oh, ang ganda tignan oh. Nakaayos na.
Kung may lupa yan, kahit sa bundok tralala yan.
Dahil uh, ilang beses na napasadahan ito ng uh, clearing operation. O ito, meron dito sa kabila. Marami. Pero yung dito, nakaayos na oh. Ito mga waiting, ayun, nakatapat pa mismo sa no parking oh. Nagpapahinga or natutulog. Ganun din yun dito sa kabila. Nagpapahinga din. Dahil andito naman yung uh, driver, matitikitan at uh, hindi na hahatakin. Nasa kanto na tayo ng uh, Panay uh, Avenue sa kanang Scout uh, Chuatoco. At uh, kakaliwa ang team dito sa Scout uh, Chuatoco. Oh, ayan. Kaya i-share nyo lang ang, ang ating uh, video para ma-aware yung uh, hindi pa nakakaalam sa mga violation about sa mga obstruction sa kahaba ng sidewalk, saka ng kahabaan ng kalsada. So may mga ilan-ilan na nakaparada dito na waiting pero nagkukosya ng traffic kaya natitikitan. Dati yung nagkakarwas dito, nakausli yung mga hulihan. Pero ngayon nakaayos na. Nandito na tayo sa kanto ng uh, Scout uh, Chuatoco saka ng Scout uh, Tobias. So magandang resulta dito sa kahaba ng uh, Scout uh, Chuatoco at uh, walang natikitan at walang nahatak. So kumanan ang uh, team dito sa may Scout uh, Tobias at lalabas ito ng uh, Himadi.
Ayan na yung uh, kanto ng uh, Himadi saka ng uh, A. Rodriguez. So ito, may natikitan dito. Ah, ayun pa, may tricycle daw na kukunin dito o hahatakin. Ah, kaya pala nakahanda na itong uh, tow truck. Yung kanto na yan, yan ang uh, Aurora Boulevard. At uh, itong uh, location natin, ito yung kahaba ng uh, Boston. Mayroong uh, one side parking dito. Ito yung sa kaliwa. Yung sa kanan, ang uh, matitikitan at uh, mahahatak. May kasikipan itong uh, kalsadang ito kung uh, magkakaroon ng uh, double parking. From uh, Boston, kumana ng team dito sa may kahaba ng uh, N. Domingo. From uh, N. Domingo, kumaliwa ang team dito sa may uh, Dituason.
Tuason.
Palabas na ito ng Cubao. Nadaanan namin itong isang bahay na ang lalaki ng langgam. Ayun oh. Oh. Ano pala ito eh? Chocolate uh, lovers. Ayun.
Ay, kaya pala matamis.
Oh, kaya pala matamis.
Kaya nilalanggam.
Oy, okay na. Di pa natin napapasok to ah.
Mama ng chocolate ng Pilipinas yan.
Oh, pasukin natin yan. Nasa kahabaan pa rin ng uh, P. Tuazon ang uh, team at nadaanan ito. Mayroon din palang uh, hahatakin doon. So okay, iwanan natin ito dahil hahatakin na. Nandito na tayo ngayon sa may kanto ng uh, P. Tuazon saka ng EDSA. So nag-cross lang yung team sa EDSA at uh, nasa kahabaan pa rin tayo ng P. Tuazon. At uh, ito na yung uh, Araneta City na dating uh, Araneta Center. Matitikitan itong uh, isang sasakyan na nakausli yung uh, unahan sa sidewalk. At uh, matitikitan din yung mga jeep na yon na nag-aantay ng mga pasahero sa hindi tamang lugar. Ito pa, ito, madadali din yan. Saka ito.
Masasampa na pala sa tow truck ito. Wala yung may mga may-ari.
Ah, ano lang.
So, hindi na ito mahahatak dahil nandito na yung uh, driver or may-ari. O, ayan, si Kuya, doon na dumaan sa kalsada. O,
Ayan pa, babae.
o ito, tingnan nyo ang mangyayari. O, iniiwasan na. Kaya huwag kayong magpa-park o mag-park kayo, mas isang lugar, huwag nyo lang haharangan itong sidewalk, lalo na itong kahabaan ng kalsada. Marami pa mga natitikitan dito, mga motorsiklo. No, ito, ang dami pa na, ito, ang dami pa dito. Oh. Nagkalat ang team. Kaya yung iba, hindi na natin nako-cover.
Dada ko.
Hanggang dito yan.
Kaya lipat nga tayo sa unahan.
So, dito okay na. Yun nga lang, yung ibang motor nasampa sa tow truck. Tignan natin dito sa unahan. So, ito pa, masasampa na. Marami, maraming nasampa dito. Ayan, malinis na. Kumpara kanina. From uh, P. Tuazon, kumaliwa ang team dito sa may kahaba ng uh, twentieth uh, Avenue. At uh, maraming uh, matitikitan dito. Yung mga naabutan, matitikitan or mahatak. Yung uh, dito, pulasan. Yung isa may naiwan doon taxi. After ng uh, twentieth Avenue, kumanan dito sa may Aurora Boulevard. Ito yung papunta ng Marikina. Ayan o.
Nasa kahaba pa rin tayo ng uh, Aurora Boulevard at malapit na tayo sa may Katipunan Avenue. Nasa kanto na tayo ng Aurora Boulevard saka ng Katipunan. Ito yung papunta ng uh, Ateneo at uh, ito naman yung papunta ng uh, Pasig. So kakaliwa tayo. Yung padiretso naman, yun ang papunta ng uh, Marikina or Antipolo. Ang oras ngayon ay uh, ten thirty ng umaga at nandito na ngayon ang team sa may kahaba ng uh, Katipunan Avenue. At uh, ito yung palabas ng uh, Commonwealth. At nadaanan itong uh, isang uh, sasakyan, itong uh, kotse na nakapark dito sa sidewalk. Matitikitan dahil andito naman yung uh, may-ari. Nag-cross ang team sa may uh, Commonwealth at uh, nandito tayo ngayon sa may kahaba ng Luzon Avenue. At uh, pagtitikitan yung mga naka-illegally park uh, vehicle dito. Hanggang doon sa may kanto ng uh, Commonwealth sa kanitong uh, Luzon Avenue. Napasada na ito dati. Bali, limang tricycle ang uh, nasampa dito sa tow truck.
Daanan po ito ng tao. Kaya nga po. Kaya nga po, kung hindi nyo, kung wala po kayong lisensya, hindi nyo pwede ano,
So wala pa palang uh, driver's license yung uh, naabutan dito kanina.
Wala naman po tayo.
So ito mahahatak. Saka ito, yung mga yan.
Huwag naman muna isakay. Tawagan ko lang si ano.
Meron ding hahatakin dito sa may uh, papunta ng uh, Commonwealth Avenue. O yan, malinis na. At uh, malaya na nakakadaan ng mga tao dito. After ng uh, Luzon Avenue, nandito tayo ngayon sa may uh, Congressional Avenue. After ng uh, Congressional Avenue, kumana ng team dito sa kahabaan ng uh, Tandang Sora, na kung saan nandito lang tayo nung nakarang araw. Dito sa harap ng building na ito, laging may nahahatak. Ano nga bang building ito?
Tayo. Ang posisyon nyo po, tingnan nyo, oh. At saka lagi na kayo kinukomplain dito, hindi lang ngayon. Sumama na lang kayo doon para makuha nyo na kagad. Hindi na maipasok sa loob yan.
So, huli na nang dumating ang may-ari. No, mahahatak na. Bukod sa naka-illegal parking na siya, naka-counterflow pa yung kanyang pagpapark. Ito naman matitikitan dahil uh, may driver. Itong lugar na ito, laging na, may natitikitan at mayroong nahahatak dito sa building na ito. Itong uh, Tara Residences. Bukod dito sa mga naka-obstruction dito. Yun, uh, tingnan natin itong uh, nililinis ng uh, scoop. Ito, natikita na ito. Okupado na nga pala talaga nila itong lugar na ito.
Isa sa kanya lahat, lilipat na.
Pare, bakla. Pero parang
So, anong gagawin natin dyan, sir?
Eh, patabi na natin sa kanila yan.
Ha?
Kaya sa susunod na pagdaan natin dito, kumpiskado na yan. Bigyan muna natin sila ng warning.
Okay, sige. Dami nito ah.
Oo.
Okupado, okupado na lahat yung sidewalk. So, magmula naman dyan sa hinahatak na yan, meron ding uh, dalawang motorsiklo dito na nakaharang sa sidewalk. So, andito naman sila, yung, uh, yung uh, may-ari, matitikitan lang, hindi na masasampa sa tow truck. Dito naman tayo sa unahan. Ito, may nakaharang din dito nga, or may nakausli.
Pag hindi pa yan uh, nadaanan pa yan dito, ayan, parating na yung tow truck. Pahatakin na yan.
Oo, oh, pedestrian.
Nasa kabaan pa rin tayo ng Tandang Sora at mahahatak yung isang sasakyan. Nasa pedestrian crossing. At nasa tapat tayo ng Puregold at sakop ng Barangay Culiat, Quezon City. Ayan.